Alternative na ano, mga store. Pero mas marami ang store dito. Ayan o. Tapos paikot yan. Paikot dito. Ah. May parking doon sa may unahan.
So, magandang araw mga guys, another day, another vlog with your Kakulitos here. And eto tayo ngayon, papunta ng strawberry farm. Papasok tayo at magbabayad tayo ng ating parking. So ayan mga guys, habang naghihintay tayo, ayan, tingnan natin na madaming sasakyan na nakaparada dyan sa ating mga harap. Ayan guys, so pasok na tayo, let's go!
So yan ang ano ngayon dito mga kulitos, oh. Ayan ang mga anong tawag nito, mga store ng strawberry farm. Meron pa doon sa kabila. Meron pa sa kabila. Hindi ito ang pinakasentro ng strawberry farm. Doon sa kabila ang ano, ang sentro. Ayan, oh. Pero ito ang isang alternative na ano, mga store. Pero mas marami ang store dito. Ayan, oh. Tapos paikot yan. Paikot dito. Ah. May parking doon sa may unahan. Eh pare.
Gusto ko mix fruit.
Asa ng mix fruit tapos hindi mo naman kinakain.
Hindi kinakain.
Ba't ako ang paghingian mo?
May repolyo, 50.
Ano daw, 40?
Oh, bitbitin mo yan. Ayan na, ang malaking ano,
Wow, big strawberry.
Strawberry. Ang laking strawberry. Oh, Patrick. Ang laking strawberry.
Kunin mo.
<laughs> Bawal yan. Hindi mo din yan mapipitas. Ayan o, ang parkingan, mga kalitos o. Oh, yan ang loob ng strawberry farm, mga kalitos. Ayan o. So, dito na kami. Sa request ninyo, eh, pinuntahan ko talaga. Ayan o, artificial na strawberry. Ayan.
Gusto ko mag-keychain.
Ha?
Keychain.
Keychain mo. Marami ka ng keychain ah.
Pero yung jelly.
Hindi ko alam ah.
Gusto ko yung jelly.
Hindi ko alam. Sunsa natin. Sunsa natin nakasara.
So yan mga guys, sa bandang ito ay paalis na tayo ng strawberry farm. So ayan, let's go! Uwi na tayo mga guys.
Ala, ingga, nagrugit ti matanan, traffic, mama.
So yan mga guys, dito ko na i-end ang ating video for today. Goodbye and God bless us all. Thank you for watching.